<laughs> Di, okay lang, okay lang. Yan, oh, di ba? Bukan din, bukan din takbo. Di ko pala na-open yung cam ko. May re-rescuein kaming motor dito sa Arca. Dulas! <laughs> Dito ako pagpapawisan. Ito yung maganda. <coughs> Dulas. Grabe. Una ka, Kuya Boy. Yan. Huh. Logi, nakakadina kasi. Sikreto ng mga gwapo yan.
<laughs>
Lalo sa mangga na yan dyan, mahirapan ka sa mangga na yan.
Basta may buwelo, pwede.
Sana.
Pero pag walang buwelo, uwi.
Sige, testing dyan. Siguradong
Baka dito pa lang, uwi na ako eh. <laughs>
may iba dito talaga naghirap. Tinulungan lang ni Toto no isang araw.
Oo.
Huwag mo nang pilitin.
Subok lang.
Malaya na pilitin.
Madulas talaga. Hmm. Di, okay lang, okay lang. Kaya yan. Naka-neutral. <laughs> Buti, ito tumama, hindi makina. Eh, di, okay lang, okay lang. Eh, kasi hatakin ko kapag pakabila. Salamat. Wasak yung boots ko. <sighs> Ayoko na. Uy, nawala helmet ko. Ay ano. Grabe. Hirap. Kaya lang kailangan natin puntahan yung tropa. Walang kasama yun. So yun guys. Sinundan ko sana yung tropang trail rider na kasama ni Dirt Mike. Kasi nasiraan daw dito sa Apia. Ay sa Arca. Arca Apil. So hindi ako makaahon. Iniwan ko na doon. Inangkas ko kasi siya. Gusto ko sana siya samahan. Pero wala naman siya dito sa Arca. Baka nandun pa sa na, baka nandun pa banda. So hindi na ako pupunta kasi malayo pa yon. Yung sinasabi niyang kubo. Wala, wala sa Arca. Ayan ang Arca.
Sinilip ko na rin doon. Hindi ko naman makita. So meaning to say, nandun pa yun. Kaya baba na tayo. Ah. Suot na nga lang kitang helmet ka. Sinusundan tayo ng lamok eh. Ya. Ya, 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 ya. Ah. Lo. Lo, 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 lo. Takbo na nga lang. Oh, oh, oh. Wala, paano hinto? <laughs> Sila, sila Kuya Boy nagagawa ng kubo dito. Wala pala siya dyan sa arka. Sabi dyan daw siya nasiraan sa arka.
Ah, malayo pa dyan.
Ah, lagpas na pala. Kaya pala hindi ko makita. Akala ko nasa arka lang.
Hindi ka na sumunod doon.
Hindi na, layo.
Layo yun doon. Doon sa may pakabila pa.
At saka, hindi na yun babalik dito eh.
Andiyan na.
Tatagos na yun sa San Isidro.
Zero na siya daan.
Oo. Pag naayos. Hey Kuya Boy. Baka nandyan na si Alec.
Nandiyan na. Ikaw ka na mamaya, bababa ko.
Oh. Kuya Boy! Wala pa! <laughs> Two-stroke oh. Nakakailang hakbang itong sapatos. Butch. Parang ano? Parang maiiwan yung swilas. Ay, M M C natin. Di makaahon. So baba tayo. Ngayon sigurado pagbaba niyan, puro ano yan. Uurangod tayo ng uurangod. Alam niyo kung bakit? Madulas yung daan eh. Huwag na kayong, huwag na kayong magsalita. Ako na magsasabi. Ginusto mo yan eh. Ah, huwag niyo na sabihin. Ako na magsasabi. Ginusto mo yan eh. Ha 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 ha. Two stroke. Kala ko two stroke. Ano pala yun yung chainsaw. Siyempre, kill engine yan. <coughs> Tapos dahan-dahan para hindi ka humurangod. Ha?
Huy, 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 huy. Nakabalagbag na ako. Pero pag nakarating ako sa rats, ayos na yan. Yan. Di ba? Yan. Yan, di ba? Oha. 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 Maganda yung takbo natin. Kailangan nakapatong yung paa. Yan, oh, di ba? Maganda, maganda yung takbo. Mabilis pa. Kaya pag umurangod, <laughs> ha, mabilis din. Oh. Ayun na. Ayun na. Ayun, na. Uy, ala. Uy, ala. Uy, ala. Uy, ala. Ayan. Kaso, sarado naman yan. Kaya diretso na lang muna ako. Ano ba ginawa dyan? Hindi pa naman niluwagan pala eh. Diretso muna tayo dun sa tindahan ni Kuya Boy. Oh. Takot si Manok eh. So yun mga kapatid, maghihintay na lang ako kay Bulik dito. Ay, Bulik? Kay Alik. Kaya dito.
Kuha man ako. Kuha ay matrali lang ba niya? Aja? Matrali ba? Ah, dyan sa may kapal yan. Ano? Itak, ay, sa di ba namin dyan? Isa boss? Sa katabi ng tata? Alright.
Hi, Dugi. Nadisturbo ko siya sa tulog niya. So, ganda ng overlooking. Wow, man. Grabe, di ba? Apaka. Pero nakakalula kasi alalim. <laughs> Parang bangin na rin kasi. Pero hindi naman masyado. Baba tayo? Ah. Pasok na talaga. Diyos ko. Nakakailang yakbang. Ah.
At maas doon. Paksiw lang suman. Maasin din. <laughs> Sinigang.
Naging machine.
Sa ano ya siguro? Siguro nag-ano, amoy usok.
Ito maas lang ka na.
Ano?
Hindi ko diyan.
Hindi doon. Tao sa ako.
Taas lang ko. Hindi mo tama sinigang.
Oo, sa ano, yung ano mga anak nila, dito may sunog.
Ilang malabsak. Ilang labsak yung maaslon.
Mm. Sa ano, nagdukot abe.
Hmm.
Bago yung tubian sa kuunga ko. Dapat ang kuha mo nagtubi eh, para hindi ko sa'yo usog.
Saan?
Sumil na sa bato.
Ngayon ko lang kay Missus
Yung paligya oh.
Walang kaya ni Missus
Hindi alagaan oh. Sa December, bawal ba sa ating baboy?
May suman ka? Ano ba yan? Ano pa eh?
Mayroon.
Suma ko.
Kaya lang na medyo natuyuan.
Ngilam tayo ng dupan.
Pagluto na anak ko, amoy usok ng iba.
Bunin
Natuyuan ko, braso. Bago tinubian na.
Masarap na nga mag hindi na masyado.
Tinubigan niya eh. Hindi sana natubigan niya.
Ano bigyan na pala?
Oo.
Basa na.
Kaya nga, nung nangamoy siguro, tinubigan niya.
Hmm, hindi na.
Wala. Oo.
Kasi babasa.
Kapag pasok yung usok sa ano,